Kasi nga po, yun yung kainitan kung saan meron tayong mga players na talagang inaabangan, ano po, sa hardcourt, katulad nila Taulava, no? Yung The Tower of Power. Eh ngayon, sino po ang mga players ngayon na ganyan? Ayan guys, so welcome back dito sa DoyTV Sports. At well, maraming salamat po, no, sa mga nanonood at sumusubaybay. Well, natutuwa po tayo dahil after ilang months po nating wala dito, eh nandyan kayo, no? Lalo na ito po si Jobs TV ng Singapore at ito si Dodong Nero. At ang marami pa po nating nagiging viewers, no? Nakikita ko po, meron na tayong viewers sa Japan, no? Of course, dito sa Canada at sa US. Marami po tayong viewers sa US. At particular po dito sa ating topic na pag-uusapan. Bali, ito po ang part 2, no, ng ating pag-uusap patungkol po dito sa PBA. Ayan, kasi meron po tayong topic, no, na limang paraan kung paano maisasalba ang papalubog na PBA. Well, may nagsasabi po through comments na they don't see it na lumulubog or palubog ang PBA dahil sa crowds. Well, I hope sana nga po, no. Pero kung saan po ba galing ang generate, I mean, paano nag-generate ng funds ang isang liga kung walang nanonood, di ba? At sa akin po kasi, it's so alarming, no, na makita ang dating PBA na napupuno ang venue katulad ng Araneta, no, Ynares Center, di ba? Tsaka MOA Arena. So, yun pong ilan sa mga venue kung saan-saan po nagpupunta ang PBA na napupuno po ang venue. Kahit nga po hindi Ginebra ang naglalaro eh. So, it's so alarming na makita sila sa isang maliit na arena at pagkatapos hindi pa po napupuno. Biruin nyo 90. Kaya, yun po, no. So, ito po ang part 2. Yan, mabilisan, no. Para sa akin naman, yung ating mga suggestions, no, hindi naman po mahirap eh. Tulad ng rules na nagbabawal sa mga ano, kung tawag dito, yung height limit. Mahirap bang tanggalin mo na yon? Para naman tayo, sanay tayo makipaglaro na malalaki ang kalaban natin kasi sa international competitions, nangangapa po tayo pagka malalaki na ang players na kalaban natin. Kaya nga tayo kumukuha ng mga naturalized big men, di ba? To match them up. Pero dapat sanay din tayo makasagupa yung mga katulad nila, di ba? Tapos, yun nga po, yung makita si Dwight Howard na maglaro sa PBA, di ba? The likes of yung mga former nationals natin, no? Or naturalized players. Si Brownlee na lang, nasan siya ngayon? Nasa Indonesia po ba siya ngayon or Malaysia? Oh.
Sila po yung mga players na mag-gain ng attention papunta sa liga. Kaya nga po tayo may imports eh. So nagbabayad na rin lang tayo or sila <laughs> yung mga team ng mga imports. Why not yung mga players na magta-attract ng attention, di ba? Tsaka hindi yun po bang makita natin na maglalaro dito sila Abando, sila Kai Sotto, sila Dwight Ramos? Hindi ba sila mga figures na talagang, or hindi ba sila yung mga players na magpapalik ng atensyon ng mga ano, mga team, tawag dito, mga fans katulad natin, di ba? Bakit po sila kinukuha ng mga liga katulad ng Japan, ng Korea? Gusto po nila maging excitement ng liga for the fans, para po sa atin, sa inyong lahat. So yun po ang laman ng ating suggestion. May nag-comment pa, ako na lang daw mag-commissioner. <laughs> Siyempre. <laughs> Yun po ba ay makakatulong yung mga ganong klase ng komento? Di ba? May mga comment pong objective eh. Nakikita nyo naman po sa baba. Pero kung ganyan po tayo mag-isip, no, eh, saan po ba nagsisimula ang pagbagsak? Di ba? Wala naman po tayong masamang intention sa liga, no? Kumbaga, ito po'y suggestion din, no, ng mga former PBA players. Di ba? Well, marami na po naging pagsubok ang PBA, no? Marami na po, katulad nung nagdatingan yung mga Phil Shams, no? Or yung mga nagpanggap na ano, di ba? Na napunta ang PBA sa controversy, no? Pero nalampasan po yan. Yun nga pong threat na baka po ang NBA dati, katulad ng MPBL ngayon ni Manny Pacquiao, eh ma-overtake na yung PBA, na-overcome po ng PBA. Kasi nga po, yun yung kainitan kung saan meron tayong mga players na talagang inaabangan, ano po, sa hardcourt, katulad nila Taulava, no? Yung The Tower of Power. Eh ngayon, sino po ang mga players ngayon na ganyan? Meron pa rin po, June Mar Fajardo, di ba? Pero yung mga nabanggit kong player, nakaspread sa mga team yan. May Shell dati, di ba? Sa Alaska, nakita niyo naman Alaska, may Johnny Abarrientos noon, no? Tapos, nagkaroon ng mga blockbuster trade, napalitan nila Ali Peek, di ba? So yan po, parang NBA style yung nangyayaring changes eh. Eh ngayon, ang mababalitaan natin, yung malakas na player na punta sa ano, sa ganito, sa malakas na kupunan na kilala, no? Alam naman nating mayamang kupunan. So yung mga tao parang Pati mga former PBA players. Ha? So parang may speculation na sila, ay, yan na naman. Tapos na-drop si ganito, next time, nandun na yan. Di ba? Eh kung ang gagawin natin, no, or nila, eh magre-regulate, di naman po siguro mahirap yun. <laughs> Di ba? May parang ganito, no? Sinasabi nila mahirap ipasara ang Boracay for rehabilitation. Pero napasara. Tignan nyo naman, na-rehabilitate po ng mas maayos, di ba? Yung Manila Bay, ilang administrasyon na nagdaan. Mahirap. Nagawa. Yung subway, sa tagal na panahon, naitayo. No? Di ko na alam kung nasa na po yung subway, pero ang alam ko, dire-diretso at maitatayo. So yan po, mga mahirap po simulan yan. Pero nagawa. Dahil nasa pamamahala lang po yan lahat. At isa po sa ano ko kanina, I mean sa nung nakaraan, suggestion natin, is magkaroon ng platform ng PBA katulad ng NBA app. Kasi nga po, katulad dito sa akin, gusto ko sanang mapanood ng PBA ng maayos, no? Kaso di ko po alam eh kung saan sila mapapanood. May mga live or may mga streaming po sa ano, sa YouTube ba yun or Facebook. Pero sa regional naman, di mo sila mapanood dito. Di ba? So kung meron po maayos na stream na katulad ng NBA app, mapapanood. Bakit ko gusto panoorin ng PBA? Eto, nagko-content po tayo at nandiyan kayo nanonood eh. So, ibig sabihin, alive na alive pa rin po ang mga fans ng PBA na gusto po natin i-rally, no? Katulad din po na ginagawa ng PBA Moto Club, no? Nakita natin, may isa po tayong content dyan na na-picture nila, no? <laughs> Nagulat ako eh, nanonood ako ng vlog na, sabay maya maya, parang narinig ko boses ko, parang pamilyar ah. <laughs> So yun po, shoutout nga po pala sa kanila, no? Yan, sila po yung nagbo-boost din, no? Or tumutulong i-promote ang PBA. So yun po, no? Yun po ang ating gawin. At sa mga parte ng mga vloggers, maganda yan po ang i-ano natin, i-boost natin lahat sa mga tao, no? Para mapanood pa rin ng PBA. Ngayon, hindi ko na alam kung saan sila napapanood. Di ba? Kasi nga po, wala po tayo sa bansa. Pero may pakialam pa rin po tayo, no? Dahil tayo po, simula bata, eh namulat na na may PBA. At hindi po tayo papayag na bumagsak ito. Kaya po tayo nagsasuggest, no? At di naman po para sa akin, di po mahirap yun. Kasi minsan na po natin nakita si Cedric Ceballos dyan sa PBA, si Roderick Rhodes, mga nakikitang NBA players po talaga yan. At meron na rin po mangilan-ngilan, di ba? Sila Gerald Honeycutt, no? At marami pa pong iba. So, kung sila po ang mag star sa isang kupunan, kaysa magsama-sama yung malalakas na player sa isang kupunan, iba nababangko, why not gawin natin ito, di ba? At yun nga, may mga nagsasabi, mga farm teams at yung mga Mga trades nga ng mga kakatuwa. Mahirap po bang ano yun yun? <laughs> Ayusin yon, di ba? May nagsabi nga po eh, no? Kilala rin po sa PBA nung ang araw eh, na kung ang isang team eh ayaw manalo, eh wala kayong karapatan na manatili dyan. Biruin nyo. So, ganun po yung message, no? Hindi man po ganun yung ano, kapareho yung or kasing letra per letra no pagkakasabi, pero ganun po, parang ganun din yung mensahe. So, anong ibig sabihin yan? Yung mga teams lang po na gustong manalo, katulad ng Rain or Shine na nakapasok sa semis, natutuwa po tayo dyan. No? Ako po ay fan ng Barangay Ginebra, no? Nung panahon ba ni Jaworski, no? <laughs> Pero yung mga katulad ng team ng Rain or Shine na independent na nakikibaka, sa umpisa pa lang competitive na po sila hanggang ngayon. So yan po yung dapat nating suportahan din. So yun lamang po ang ating topic sa ngayon. At let's see sa mga comment section guys, no, kung anong inyo pong suggestion. Well, welcome naman po lahat ng kahit na anong comments nyo at babanggitin po natin dito sa ating contents sa DoyTV Sports. At muli, magandang araw po sa inyong lahat at makita-kita tayo sa mga susunod na content katulad dito. Dito lamang sa DoyTV Sports. Magandang araw sa inyong lahat.
Salamat po sa panonood. Subscribe na para sa mga susunod na basketball at boxing videos.